Hi guys, kamusta kayo? Alam nyo na, ngayong araw ay papasok na naman tayo sa trabaho. Maaga nga rin pala akong tumayo ngayon dahil malayo yung trabaho namin. Siguro mga isa't kalahating oras din yung biyahe ko kaya inagahan ko yung gising. Bale si Mami Cherry nga pala hindi ko na pinatayo dahil si Shinji ay nagising. Bale ito, fast forward, umalis na nga rin ako ng bahay. Mga alas 6 pa lang to ng umaga kaya tignan nyo naman madilim-dilim pa. Good morning! Maaga pala tayong alis ngayon guys. Dahil malayo yung trabaho namin. Malapit kami ngayon sa dagat. Tara, alis na tayo. Tignan nyo naman guys, sa sobrang aga ko umalis, medyo madilim pa talaga. Siguro mga bandang 5:30 pa lang to sa Pilipinas. Bale, ang biyahe ko nga pala ngayon guys, para akong luluwas ng Maynila. Kaya kailangan maaga talaga tayo. Date check muna tayo guys, January 19, 6:41 ng umaga.
Trabaho na naman.
Ganito talaga ang buhay namin dito sa Japan guys, 90% trabaho talaga napupunta yung oras namin. Kaya kayo, kung may mga kamag-anak kayo sa mga iba't ibang bansa, hindi lang dito sa Japan. Kung meron man kayong nanay, tatay, o mga kapatid dito sa Japan, kakamustahin nyo rin para mabawasan yung pagod nila sa trabaho, yung stress nila. Bale ito, fast forward, nandito na nga ako sa may bandang Yokohama niyan. Simula Yokohama naman, lumipat lang ako ng line ng train, papunta naman sa may Hiratsuka. Tignan nyo naman guys, sa sobrang pagmamadali ng mga Hapon, nagkakabanggaan oh. Bale wala na sa kanila, di ba? Basta makaabot lang sila sa sasakyan nila na train eh. Bale ito, fast forward, nandito na nga ako sa may Hiratsuka Station. Medyo napaaga nga ako dito ng 30 minutes kasi hindi ko pa naman alam yung gemba namin. Kaya inagahan ko para may oras pa ako para maghanap. Nagar, ang layo na naman ang narating natin. Dito tayo sa dagat. Bale, ito guys, nung nakita ko na nga yung gemba namin, naghanap muna ako ng malapit na convenience store. Maaga pa naman kasi kaya dumaan muna ako dito sa may 7-Eleven. Pagpasok ko nga sa loob, eh, nakita akong hapon na nagbabasa. Ano kaya yung binabasa ni Lolo dyan guys? Kaya pala ang tatalino ng hapon, no? Ang sisipag magbasa. Ngik! Bumili nga lang pala ako ng kape dito tsaka ng tinapay ko na karepan. Tapos naupo muna ako dito sa may gilid ng 7-Eleven. Tapos kinain ko na rin tong almusal ko na karepan. Masarap nga din pala tong karepan na to. Yung tinapay niya is para lang din siyang pandesal. Tapos yung loob naman meron palaman na kare. Tignan niyo yung palaman niya guys. So ang dami niyang palaman sa loob. Tapos pag kinagat nyo sobrang init. Mahilig kasi ako sa kare kaya paborito ko din tong tinapay na to. Bale ito guys, fast forward, lunch break na namin to. Napakaganda nga dito sa pwesto ng pinagtatrabahuan ko ngayon kasi kitang kita si Mount Fuji. Sa sobrang laki nga ng Mount Fuji guys, pag nakita nyo siya kala nyo napakalapit lang eh no. Pero ang katotohanan niyan guys, malayo pa yan. Mukha lang talaga siyang malapit dahil napakalaki. Sino ba naman di sisipagin magtrabaho pagka ganyan yung nakikita nyo, di ba? Ito lang din kasi minsan yung gusto ko sa trabaho ko guys, kung saan saan ako napupunta. Nagtatrabaho ka na, nakakagala ka pa.
Kain na na. Ang galing nakita yung Mount Fuji.
Bale, eto guys, sa 7-Eleven nga din pala ako ulit bumili ng tanghalian ko. Hindi na rin kasi ako nakapagbaon, gawa na nagmamadali ako kanina umaga. Eto nga lang pala yung tanghalian ko guys, tapos bumili lang ako ng udeng para may soup tayo habang kumakain. Tara, kain kayo guys, itadakimasu. Dalawa nga lang pala kami ngayon sa trabaho guys. Kaya lang yung kotseng dala niya malayo kasi yung pinagparkingan niya. Kaya ang ginawa ko, dito na lang ako sa labas kumain. Ganyan lang ako guys, simple lang ako kahit sa labas ng kalsada, sa gilid lang kumakain ako. Kapag nakasalubong niyo ako dito sa Japan, nasa trabaho ako, huwag niyo akong pipicturean ha. Baka mapagkamalan niyo akong homeless nun eh.
Uwi na guys. Tapos na naman ang isang araw.
Fast forward guys, nandito na ako sa may parking ng bike. Hindi na nga pala ako masyado nag-video ng pauwi para hindi na humaba yung video natin. Bago nga ako umuwi, dumaan muna ako dito sa may supermarket. Nagpabili kasi sa akin si mama na itong dalawang dilata, tapos binilan ko na rin si Saori tsaka si Seichi ng pasalubong. Bale, ito fast forward, nandito na ako sa bahay.
Oh, candy!
Sorry, Malo.
Candy? No smell.
Tinoyo pa nga si Seichi kasi gusto niya raw ng marshmallow. Magkaiba kasi yung inuwi ko sa kanila ngayon, kala ko kasi ayaw niya ng marshmallow. Kaya si Saori lang yung binilan ko. Buti na nga lang at mabait si Saori, nakipagpalit siya kay Seichi. Si Mami Cherry naman eto, kakatapos lang din maligo. Si Shinji Tabachoy naman eto, pabuhat ng pabuhat, ayaw magpalapag. Kaya napapagod na si Mami Cherry, kakabuhat eh. Natutuwa nga kami kay Saori tsaka kay Seichi kasi nilalaro nila si Shinji. Tinatawag nga nila magkapatid yung pangalan ni Shinji.
Jingle, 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 jingle.
Ang tawag ikaw, kuya? Ang tawag po ikaw?
Bale, ito guys, pagkatapos nga nila magkulitan ay kumain na rin kami ng kanin. Ito nga pala yung ulam namin, tortang talong, tapos nilagyan ko lang ng ketchup. Tapos si Mami Cherry naman, itlog na buo pula. May gulay pa nga kami dito guys, tapos yung tuyo din. Tapos ito naman yung saba, nilagyan lang din namin ng sibuyas. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!